Hello, good morning mga kasari. So ayan, good morning. Another day, another vlog, another updates, another tips sa ating munting sari-sari store. So ayan nga, ang itatakal nga natin is about sa bakit hindi bumibili sa inyo ang ibang mga customer, uh, sa mga dahilan, sa maraming dahilan. So ayan yung it- itatopic natin ngayon and um, saglit lang po may bibili. <laughs> So welcome back. Uh, ayan nga, um, ito ay based lamang sa mga experience ko and sa mga observations ko sa mga customer sa ating tindahan kasi um, nag nagtindahan ako, nagbukas ako ng tindahan since twenty fourteen pero nagsara ako sa, sa iba ding mga dahilan. So ayan, and nagpapatuloy ako ngayon sa pagsasari-sari store. So ayan, kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa araw-araw nating vlogs, tips, and updates sa munting sari-sari store. Kung interested ka po, please subscribe. So ayan, pansamantalang naputol kasi may bumili lang po. So ayan, maraming ang kadahilanan kung bakit hindi bumibili sa atin ng iba. Kasi nga, um, dinadaanan lang tayo. Kasi may mga instances na kapamilya nila yung may-ari ng tindahan, ng isang tindahan. Um, maaaring kaibigan nila and maaaring nakakapag-utang sila doon. And syempre may pinagsamahan na sila matagal na compare sa mga baguhan na tindahan. Um, yung isa narinig ko kasi bumibili dito minsan kapag sarado yung tindahan na yun, sabi niya, um, hindi, gusto niyang bumili dito kasi mura lang, pero syempre nakakahiya daw. Ayan, nahihiya daw sila na bumili dito kasi naman um, syempre kaibigan nila nga yun and um, nakakautang sila doon and matagal na din yung tindahan na yun. And nahihiya din sila kasi kamag-anak nila yung may-ari ng tindahan at kapitbahay nila yung may tindahan. Eh nakakahiya naman talaga, diba, kapag um, kapitbahay mo yung tindahan and kompleto din naman yun. So bakit ka pa, bakit dadaanan mo lang siya? Bakit ka pa lilipat doon sa mas malayong tindahan kung meron din naman lang dyan sa kapitbahay mo? So yun, yun ang ibang, iba't ibang mga dahilan kung bakit sila nahihiya na bumili sa'yo. Pangalawa, syempre, kung hindi kompleto ang tindahan mo, syempre, paano ba naman mahihikayat ang isang mamimili kung hindi kompleto ang tindahan mo na laging wala sa, na laging wala ang kanilang mga hinahanap sa tindahan mo? Syempre, kailangan mong i-provide yung mga hinahanap ng mga customer sa iyong tindahan, especially kapag wala dun sa ibang tindahan yung kanilang mga hinahanap. Kailangan mong kumpletuhin ang kan-, ang iyong, um, Yung paninda. So ayan, natagalan tayo kasi busy tayo ngayon sa tindahan kasi marami ngang bumibili. So, um, yun nga, sarado. Sarado yung uh, kabilang tindahan kaya yung iba bumibili dito. And uh, dahil nga sa topic natin ito, um, ayun, may bumili na sarado daw kasi sarado daw kaya bumili sila dito. So ayan, malaya <laughs> silang makabili dito sa atin. And uh, syempre, yung iba um, hindi bumibili sa'yo kasi laging walang tao. Syempre naman kasi minsan hindi naman talaga maiwasan ng tindera na umalis sa tindahan kasi may iba din ginagawa. Halimbawa, magluluto ng pagkain, magluluto ng almusal, ng tanghalian, ng um, kapag gabi, ganun din. Syempre, magluluto ka pa din. And yun, uh, isa din sa dahilan kung bakit hindi bumibili. Teka lang, may bumili po. Hello, good morning mga kasari. So, ayan, another day, another vlog, another update sa ating mga sari-sari store. At ayan nga, um, ngayong araw na to, um, topic natin is about bakit hindi bumibili sa'yo ang mga uh, ibang customer. So, ayan, um, bago natin yan itackle ang topic na yan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa araw-araw nating vlog dito sa ating munting sari-sari store. Saglit lang po, may bibili. So, ayan, back to our vlog. Um, yun nga, um, isa sa mga dahilan kung bakit hindi bumibili sa atin yung ating mga customer kasi nandoon sila sa isang tindahan. Bakit hindi sila lumilipat dito? Kasi, um, based sa aking experience, sabi ng isang customer, kaya kahit gustong-gusto nilang bumili dito sa atin, hindi sila makabili kasi nang nahihiya sila kasi uh, unang-una, kapitbahay nila, kaibigan nila, or kapamilya nila yung may-ari ng tindahan. And, um, syempre, kapag nakakautang ka din doon sa kalapit niyong tindahan, syempre, mahihiya ka talaga ang bumili dito. Syempre naman, kapag nakakautang ka doon sa isang tindahan, syempre, kapag nakita no na bumili ka dito sa akin, uh, syempre, mag, uh, uh, magiging bad feeling yun sa kanya kasi, uh, bakit doon bumibili tapos pag mangungutang dito sa akin, ganon. And syempre, mahihiya din ang customer na bumili dito sa, sa atin kapag kapamilya niya yung may-ari ng isang tindahan. Kasi syempre, bakit ba naman lilipat eh kapamilya tapos hindi susuportahan yung sarili nilang kapamilya na may tindahan. And syempre, kapag kaibigan, kamaritesan, mahihiya ka talaga kasi baka maimarites ka nila na hindi bumibili doon, bakit doon sa kabila.
And sa ibang tindahan na i-experience ito na hindi bumibili sa kanilang customer kasi mm, laging walang tao, laging walang tindera, or mabagal yung tindera na mag, uh, mag-serve sa mga, wait lang po, may bibili. So ayan, uh, <laughs> natawa ako dun sa isang customer ko ngayon. Bumili siya ng sigarilyo, tapos hindi kasi kami nagpapasindi dito. So lagi niyang sinasabi na may dala siyang <laughs> lighter. So ayan, uh, back to our topic. Um, yun nga, uh, kapag walang tindera, syempre, sino ba naman ang mag-aantay na mag-aantay dyan ng customer sa labas ng iyong tindahan kapag matagal kang mag-serve? And dito naman, lalo sa amin dito kasi daanan siya, laging nagmamadali yung mga customer. So, gustong-gusto nila yung mabilisan ang kilos ng tindera. So, ayun, kapag mabagal ka talaga, iiwanan ka ng iyong customer. And isa pa din sa uh, dahilan uh, bakit hindi bumibili sa'yo kasi mahal kang magpatong sa mga paninda mo. Siyempre, kapag mataas yung patong mo sa mga paninda mo, hindi talaga yan bibili dyan kasi mas maghahanap at maghahanap yan ng mas murang uh, presyo ng mga paninda. Kaya sa kahit malayo yan, talagang pupunta yan doon. Kasi syempre sa, sa panahon ba naman ngayon, uh, maghahanap ka talaga ng mura. Kasi wait lang po. At yan, may bumili nga ng soft drinks. So, isa pa yon sa soft drinks. Uh, kapag ang soft drinks mo hindi masyadong malamig, so hindi na yan uulit kapag nakatikim yan ng hindi malamig na soft drinks sa'yo. So, ayun. And, syempre kapag mahal din ang soft drinks mo, kasi ang bigay namin ng soft drinks dito is yung eight ounce, eleven pesos lang. And then yung mga bottle, yung plastic bottle, nasa twenty. And yung twelve ounce, nasa sixteen pesos lang. So, babalik-balikan ka talaga nun. And syempre, dapat malamig. And syempre, ito yung lagi kong naririnig na talagang dahilan kung bakit hindi bumibili sa iyo ang mga customer. Kasi hindi kumpleto ang iyong tindahan. Syempre, kapag hindi naman talaga kumpleto, sino ba naman ang gaganahan na bumili sa'yo na, na mga customer? Kasi minsan ang customer kapag sinabi mong wala, wala na, ubos na. Syempre, ang iisipin niyan, lagi naman wala dyan, lagi naman uh, hindi kumpleto dyan ang tinda. So, doon na lang ako sa kumpleto. Sorry ang ingay. Doon na lang ako sa kumpleto kasi isahan lang na bagsak is nandun na lahat ng pangangailangan ng customer. So, yun. And, uh, syempre, Uh, isa din to sa dahilan, uh, yung GCash. Siyempre, yung mga customer ngayon, mahilig na mag-GCash. Siyempre, kapag may GCash ka, extra income mo na yun at um, napapalapit pa sa'yo ang mga customer mo. Lalo na kapag uh, mababa yung charge fee mo sa GCash. Yun. Kasi kapag, ano, kapag nagpa-GCash yan dyan, hindi lang naman GCash yung kanyang uh, sadya dyan. Siyempre, makakakita at makakakita pa yan ng bilihin dyan sa loob ng iyong tindahan, di ba? And, ayun, may mga extra ka pa dyan na pagkakakitaan sa tindahan mo na, na naka-display na wala dyan sa ibang tindahan. So, yun, uh, maaakit at maaakit yung customer mo. Pero pag wala ka niyan, hindi na yan bibili at uh, sa kabila na yan bibili yung mga customer mo. And of course, isa din sa mga dahilan yung trato mo sa customer. Siyempre, kapag masungit ka sa customer, hindi ka na niyan babalikan. So, uh, be gentle and uh, mahabang pasensya bilang isang tindera sa mga customer. So, yun. Siyempre, kapag masungit ka, lalayasan at lalayasan ka ng <laughs> customer mo. So, yun. So, ayan mga kasari yung update natin and tips natin. Um, kumpletohin ang nasa tindahan mo kahit paunti-unti lang ang stocks niyan, basta kumpleto ka. And uh, be more uh, productive kung ano pa dyan ang mga pwede mong itinda, itinda mo kasi hahanap at hanapin niya ng customer. And um, sikapin mong magkaroon ng puhunan na medyo malaki-laki para mas malaki din yung kita mo. And um, sikapin mo din na magkaroon ng GCash sa inyong tindahan kasi malaki din ang kitaan at pang-akit din ng customer. And uh, dito sa amin, nag, ano, naglagay kami ng uh, yung coffee vendo kasi pang-akit din yun. And yun. And laging malinis ang inyong tindahan. Uh, so, um, nang so proud nga ako sa asawa ko kasi siya yung naglilinis talaga ng tindahan kasi mas maano siya dyan. Uh, stricto talaga siya dyan sa kalinisan. Ako, hindi ako masyado kasi kasi kung sa paglinis, hindi ko na, hindi ko na na nafufukusan kasi may iba pa din akong iniisip. So, yun, pasalamat tayo sa, may, sa mga may partner dyan, sa may mga asawa dyan na napaka-supportive sa ating business. So, ayan. And isa din to sa tips, dapat lagi kayong merong yelo. Kung kinakailangan na magkaroon kayo ng dalawang ref or yung malaking freezer, mag-provide kayo kasi kailangan na kailangan yung yelo sa tindahan. So, yun.
At yun din, yung mga barya natin. Kailangan lagi tayong may barya kasi experience ko kasi lagi kaming nawawalan ng mga tagpipiso. Tagpipiso na barya. So, nawawalan kami niyan. So, uh, syempre dapat may ano ka dyan, may mga candy na tagpipiso. Kasi tagpipiso lang yung candies namin. So, yun ang pinapagsukli namin minsan. Kaya natutuwa pa yung mga <laughs> customer. Kasi sa iba daw kasi karamihan sa tindahan is wala ng piso na candy na uh, na hindi na sila talaga nakakabili ng ganoon na presyo. So, ayan, so ayan mga kasari. So, thank you so much for watching and uh, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. And ayun, araw-araw tayo mag-vlog kahit busy tayo. Uh, sinisikap natin na makapag-vlog araw-araw.
Pero kung yan ay may nakatira, hindi yan malala.
Wait lang po, mag may bibili na naman. <laughs> So, ayan.